Ito mga sir, mayroon tayo isang uh, Yamaha na N MAX na gagawin. Dahil ang problema kasi nito mga sir ay sobrang maingay yung kanyang makina kapag ka umaandar. Okay, patry natin saglit ha. Tinatanggal natin yung flarings dito kasi mag-check tayo ng uh, tensioner or rocker arm. Tapos meron pa siyang check engine doon sa panel. Oh. Yan. Pansin niyo yung tunog niya, kakaiba. Sumasabay din sa acceleration yan. Yan, patayin na natin kasi uh, check natin para hindi uminit. Ang uh, magiging punteriya natin dyan kapag kaganyan yung mga tunugan malagitik, andyan si tensioner, andyan din si rocker arm. Kasi si rocker arm yan mga sir ay nasisira din. Tsaka yung tensioner. Parang sa mga click lang din yan. Tapos tatanggalin natin yung ano, yung footboard niya. Ayan, tanggal natin yung footboard. Tapos natanggal na natin yung tensioner niya. Ito yung tensioner ng Yamaha. At uh, goods naman siya. Yan, goods naman itong tensioner. Kaya ang isusunod natin gagawin, tanggalin natin ulit yung flaring sa kabila. Tapos tanggalin natin yung kanyang uh, fuel tank. Tatanggalin yung water pump saka dito. Tatry muna natin uh, mag valve clearance. Check natin yung valve clearance niya. Or baka sira na yung rocker arm. Dito mga sa, sa pagtanggal ng uh, tensioner, ayan, dinudukot lang natin once na matanggal natin yung flarings dito sa unahan dito. Tapos tanggalin nyo lang yung uh, manifold ng ano natin, ng uh, air cleaner. Tapos madudukot nyo na yan. Gamit lang kayo ng ratchet na maliit. Size, ano, Allen wrench yung tornilyo nito, no? Allen wrench. Allen, Allen wrench kasi yung tornilyo nung sa Yamaha mga sa, sa tensioner. Yan, so mo natin mag-valve clearance, check natin kung kailangan pa magpalit ng rocker arm to or uh, valve clearance lang. Medyo madugo din ang ano, kalasan nito. Kasi tatanggalin natin yung fuel tank niya.
Hindi mo na madali yung mga bagay-bagay. Butcher nga eh.
Yan, tanggalin natin yung fuel tank.
Wala ko na butcher eh.
Kailangan natin tanggalin para mas makita natin ng mabuti or ma-check natin ng mabuti yung head.
Mag-aanak pa daw kami ulit. Magandang lahi ulit eh.
Sino? Okay, tanggalin natin yung ano, P V A. Tapos yung head na may susunod natin. Yung cover.
Ha?
Ayan, tagal natin yung cover. Check mo nga. Timing muna.
Ano lang.
Mm-hmm.
Kita ba?
Ayan, i-timing muna natin tapos i-valve clearance muna natin. Ta, doon tayo sa magneto mag ano, magpapaikot para mapaikot natin to at mai-top dead natin. Lilis nyo lang naman yung ano, radiator. Tapos mapapaikot nyo na yung magneto.
Kaya papunta kami dito, may ilaw yun. Tapos nawala na naman. Kailangan na sa kulang. Double check natin. Problema kasi may tumatarahin ano.
Ito. Ha?
Eh. Sige. Ano lang inte?
Ito mga sir, bali na i-top dead na natin. Kapag ka once na magta-top dead tayo at ganito lang yung ginagawa natin, yung pagtanggal ng cover dito sa ating sprocket cam chain, kung makikita nyo yung timing mark na yan, tapat nyo lang dito.
Ano dito eh, throttle body.
At kapag ka naitapat nyo naman na yan, makikita nyo rin na magpe-play na yung exhaust saka yung intake. Yung intake kasi ayan. Ayan. Tapos ang malala ito, ang laki oh.
Ano sa'yo, double check?
Ayan. I-check mo yung kanya, roller. Tanggalin mo muna ito oh, para makita mo yung roller kung uh, nasira ba or uh, sa sobrang tagal na rin na hindi pa ito nabubuksan, baka gumalaw na rin. Kaya kailangan rin natin mag-timing or mag-tune up, mag-valve clearance.
Lagi natirasan niya. Huwag lang patayan kasi kalamunya na kasi dito.
Okay, tanggalan natin yung ano. Tapos, ako.
Hmm, baka.
Ang pag-check naman kung rocker arm yung problema ng motor nyo mga sir. Itong roller na to, idiin nyo yan, tapos galawin nyo to. Parang ganyan, oh. Ayan, oh. Di ba? Gumagalaw pa rin kahit na naka-steady na yung roller niya. Ibig sabihin, sira na tong exhaust na rocker arm niya. Kaya obligado, kailangan magpalit nito. Kasi kung hindi papalitan to, yung ingay, hindi pa rin mawawala. Ayan, kung pansin nyo, oh. Ayan, pansin nyo.
Uh, yung roller na iiwan. Ayan. Kapag ka ganun kasing mga tunugan mga sir, dalawa kasi yung pag-iisipan or pagpipilian nyo dyan, maaaring si tensioner or si rocker arm. Pero lahat din naman nat-troubleshoot namin mga ganyan tunugan sa N MAX, puro si exhaust lagi ang nadadamay. Si intake goods na goods po yan. Pero siyempre, check pa rin natin. Check mo yung ano, intake niya kung magpi-play. Pero check ko na kanina yan, goods naman.
Kasama si Raquel, siyempre.
Hmm? Yan, goods yan. Okay. Yung isang, isang exhaust lang na rocker arm. Kaya obligado, kailangan natin palitan to. Pero madali lang din naman ito magpalit mga sir. Ito. Ito, ililis lang naman natin yan. Tatanggalin natin kumbaga. Yan. Basta alam niyo mag-timing dyan. At pag natanggal nyo na yan, dukutin nyo lang yan ganun. Gamit lang kayo ng tornilyo din para mahugot nyo yung uh, rocker arm pin. O sungkitin nyo dito. Dito. Tulak nyo ng ganun. Eto na mga sir, bali uh, naka-order na tayo ng pisa. At uh, ito yung kailangan natin. Buti pa nga ito, may kasamang ano, adjustan. Yan. Nagkakahalaga ito ng one four mga sir. Nakadepende yan sa pagbibilhan natin ng pisa. Minsan kasi yung ibang mga pisa ay uh, may patong na. Eh, ito, no choice ako mga sir. Eh. Kailangan kong bumili sa iba na mas malapit. Para konti lang din naman yung difference nila. Kaya huwag nyo nang ano, uh, pag-anuhan kasi konti lang din naman mga sanda lang yung mga pagitan ganyan.
Grabe naman tao ito mag
Yan, i-install natin to. Para matanggal natin yung luma, obligadong tatanggalin din natin yung water pump nito mga sir. At talagang matatapon yung coolant nito. Tatanggalin natin to kasi hindi natin mailalabas yung pin kung hindi natin tatanggalin tong water pump. Kasi dudukutin natin dito. Tapos ito, tatanggalin natin ito. Yung kanyang ano, camshaft sprocket para mailagay natin to. Kaya tanggalin mo natin to. Saka ito. Yan, dito mabilis lang to kasi hindi naman ito masikip. Tanggalin natin yung water pump. Susunod naman natin tatanggalin itong si uh, rocker arm pin. Hindi siya tulad ni Honda na meron siyang ganun, o yung mga Mio na meron siyang parang ititrade mo na tornilyo para matanggal mo. Ang meron lang siya, si camshaft lang. Eto, ito lang naman yung tatanggalin natin. Tusukin nyo na lang dito. Dito, para lumabas. Lumabas siya ng konti tapos gamitan nyo siya ng pliers. Eto, tanggalan natin yung uh, nakalagay na rocker arm niya. Ito yung problema niya.
Ngayon, ano,
Yan, ito.
one thousand R P M. Pero yung brush through stock oil.
Ano na? Kaya nga dito, pakisin mo pa.
Yan. Ito yung papala natin. Nasira yung roller niya. Parang sa mga kuwan lang dito eh, sa mga E D B, ganyan. Halos lahat na, halos pare-parehas na.
Pagka C B T, five hundred. Kasama din.
Yan. Kaya ganoon na lang yung tunog ng makina.
Kasama din. Anong palit ng pump?
Sobrang lagitik.
five hundred. C B T.
Halos issue na to.
Cleaning. C B T cleaning pa. Pangit daw yung hindi daw sila gumagamit.
Yan, kabitan natin yung bago natin.
Nasusunog daw yung gasket.
Original din yung mga sir.
Masusunog talaga yung pagsindihan.
Yan, may kasama na to.
Nire-recommend C B T cleaning.
Hindi tulad sa Honda, walang kasama. Si Yamaha may kasama na. Talagang sasalpak mo na lang talaga siya. Okay, salpak muna natin. Yan, ito mga sir, naibalik na yung cover, water pump, tensioner, saka yung B B A, yung solenoid, balik natin. Tapos, uh, coolant, maya maya papandrayan na dito. Na valve clearance na rin to. Okay, balik, balik natin lahat-lahat yan. Tapos, paandarin maya maya. Ito mga sir, ibalik na natin yung fuel tank. Tapos, sinusunod natin uh, kinakabit yung kanyang radiator para malagyan natin ng coolant at saka natin siya papaandarin. Sabay balik na rin ng flarings to. Okay, sir.
Tutulak lang dito sa tawag ng yan. Tutulak ko lang.
Ito mga sir, ah, napaandar na natin. Nalagyan na rin natin ng coolant. Mapapansin yung tunog niya, ibang-iba na sa kanina. Yan, babalik na natin yung clearance niya. Kasi tahimik naman na. Kaso may isa pang problema to.
Wala na
Hmm. Patahimik yan. Ibig sabihin, wala nang problema yung makina. Pero pag binilit mo siya mga sir, yan, yung ugong na yan, patay natin yung makina. Yung ugong na yan, nasa torque drive yan, yung bearing niya, or di kaya, di kaya yung gear, gear bearing. Ayan o. Rinig niya? Ayan, lakas niyan.
Wala naman tama yung black.
Baka kinukulang sa grasa yan. Kaya mainam talaga na, na, na C C V T cleaning kasi nare-reapply ng grasa. Dapat high team ang nilalagay dyan.